Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sana'y hindi lang dahil may third party umano sa parte ni Paolo Contis ang dahilan ng paghihiwalay nila ni L J Reyes. Sa nakaraang panayam ni Boy Abunda kay L J, walang malinaw na dahilan ang ibinigay si L J sa tunay na mitya ng kanilang hiwalayan. Basta ang sabi lang ni L J ay ilang buwan na raw niyang tinitiis ang panlalamig ni Paolo sa kanya. Ayon kay Cristy Fermin, ikina-turn off daw ni Paolo ang pagiging nagger at mapaghanap ng aktres lalong-lalo na pagdating sa trabaho. Di umano, may notebook daw si L J kung saan nakatala roon ang bawat trabaho ni Paolo at kung magkano ang bayad sa kanya kada taping o shooting. Daig pa raw ni L J ang manager ni Paolo o ng B I R mismo. Hindi rin daw nagustuhan ni Paolo ang laging bungad ni L J sa tuwing umuuwi siya galing trabaho, na sa halip na pagpahingahin muna ang pagod na aktor ay sinisinghala niya at kinukumpronta. Malaking factor din daw ang malamig na pakikitungo ni L J sa mga in-laws o kaanak ni Paolo, na maging ang itinutulong ng aktor sa mga ito'y sinisilip daw ni L J. Sana'y malayo sa katotohanan ang lahat ng ito. Anong masasabi mo sa balitang ito?